Magandang hapon, mga kababayan. So ngayon, dito po ako ngayon sa aking talong, no? Talungan. So ito na po yung itsura ng aking talungan. Grabe na yung damo, mga kababayan, no? Sobrang kapal na. Hindi ko na to na-sprayhan, hindi ko na alagaan. So hindi ko na damuhan, no? Grabe na yung kuwan. Pero may mga konting bunga pa rin ito. Gawa nang hindi ko na nasikaso, no? Sobrang sukal na yung aking talong. Yun, ang dami sana yung bulaklak, oh. Kaya lang grabe na yung sukal, mga kababayan. <clears throat> Gawa ng palaging umuulan, no? <clears throat> Tingnan natin kung marami pa yung wala na masyadong kuwan, mga white flies, no. Medyo tumaba na yung mga talbos niya kaya pawala na din yung ibang kuwan, ibang mga insekto. So dito pala sa gilid, mga kababayan, so tinamnan ko na to ng ano, saging. Yun. So grabe, sobrang taba ng saging ko dahil sumipsip din to sa abono na nilagay ko. Yun, grabe, oh. Sobrang mataba, mga kababayan. Gawa nang dito siya sa gilid. So sagap niya lahat yung pataba na nilagay ko sa aking mga talong, no, at saka kamatis. Yun, yun, oh, namunga na nga. So nung Biyernes, mga kababayan, nakaharvest na ako dito sa aking talong, kaya lang konti na lang, no. Nung nakaraan nakaharvest ako dito ng 50 kilos. So ngayon yung bunga, paunti na lang yung bunga niya dahil sobrang kapal na yung damo.
At saka yung aking sili. <laughs> Yun ang aking sili, mga kababayan, parang kahoy na. Yun, nasisira na nga yung iba, oh. Namamatay na sa kakatanda ng puno. Sobrang tanda na yung puno niyang iba. Namamatay na. Siguro abot pa ito ng isang taon, no? Gawa ng mag-9 na buwan na ito ngayon. <clears throat> Harvest ako ulit nito, mga kabayan, sa darating na Biyernes. Grabe yung hinog. Yun. Tinatanggal ko na yung mga hinog dahil yun ang makapasira sa ating tanim. Pag may hinog yan, mga kababayan, yung mga gulay nyo, yung tanim nyo na kuwan, alisin nyo na agad para hindi maagang mamatay yung tanim nyo, dahil yun ang cause na pagkamatay ng kuwan, tanim pag hindi inaalis yung mga hinog na yan. Okay. Yung mga hinog na yan, nilaglag ko na yan lahat. Dahil yun, oh, ang dami sa gitna, oh. Ang pagpitas niyan, pag-harvest, nilaglag ko lahat yung hinog. Tambak yan sa gitna. Yun, oh. Grabe ang hinog. Dapat natin linisin yung bunga niya. Kailangan walang hinog na natira na para hindi madaling masira yung ating sili. Yun o, ang daming hinog. So tanggalin ko po ito lahat, mga kababayan. Gawa ng ito yung kuwan, cause ng pagkasira sa sili.